Hello, magandang hapon at nandito nga na ngayon sa shop si Boss Joy Gelito. Yan, nananalo sa atin ng third batch raffle natin kahapon. Ayan, namimili na siya. So galing pa siyang Boracay po mga boss. Ayan, at dinayo tayo dito para makuha ang kanyang napanalunan na helmet. Sa halagang 70 pesos mga boss, nakuha niya tong napili niya na sa atin ay ang Evo GT Pro. Ayan, na pearl white. Ayan, bagay daw to sa kanyang KTM. Yan, at in-explain ko na rin kay boss na lahat ng parts na available ng mga GT Pro ay meron tayo dito sa shop. Kahit mapa-lens man yan at saka mga paddings niya. So pwedeng pwede tayo dito sa aftermarket na parts ng Evo helmet. Ayan. Yan, at ito pala si Boss Joy. Ayan mga boss, papakilala ko lang sa inyo ang nanalo ng third batch raffle natin.
Ako gali si Joy Gelito, ang nagdaog ng first, ano, first, second,
Second draw raffle natin. Oo. Ano imong mahambal, sir?
Thank you gid sa RJ
Helmet Moto Gear, sir.
Helmet and Mo.
Ayan.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What's up, mga sir? Good afternoon. So, yun, na-pick up na si Boss Joy ang kanyang bagong helmet na napanalunan sa ating third batch raffle. Ayan, sa mga nagre-request ng fourth raffle draw natin ng helmet. Ayan, so ipopost natin ngayon after ng video na to mga sir. So, sa halagang 70 pesos ulit mga sir. So, yun, mauwi mo ang pangarap mong helmet. Ayan. So, 75 slots ulit tayo mga sir. Ayan, push natin to. Yun, kita-kits tayo sa page. Chat nyo ako mga sir dito sa RJ Helmet Moto Gears. Ayan. So, peace.